Ang buhok ng ating client manipis at may kulay sa kalahati ng kanyang buhok sa laylayan. Kaya ang gagawin natin, a-applyan natin yung root lang, yung part na walang kulay. Yun ang uunahin natin. Ibababad lang natin siya ng 45 minutes. Tapos, itetest na lang natin, test strand, para ma-sure natin na hindi siya maputol kasi manipis nga ang kanyang hair. Almost 1 year na rin ang nakaraan bago siya nagpaulit. Kaya yung part na walang kulay muna ang ating lalagyan at sure natin na malayo siya sa anit para iwas irritation. Palaging tatandaan, pag nag-a-apply ng pang-rebond o anuman na chemical sa buhok, kailangan malayo sa anit ng half inch para sure tayo na walang irritation. Ayan. Pagka-apply natin, tatapusin muna natin to. Ayan, tapos na. Kita nyo, hindi ko linagyan yung part ng may kulay at i-sprayhan ko siya for preparation mamaya pag-apply ko rin sa kanya after 45 minutes. Ibababad ko lang to ng 45 at lalagyan ko na rin yung may kulay niya. At yung may kulay, ibababad ko lang siya ng 15 minutes kasi ang nipis ng hair strand niya. Ayan, hindi ko na ipinakita sa inyo ang pagbanlaw ng una at pangalawang gamot. Ito na, final na to. Para hindi masyadong mahaba ang ating video, ito, final na. Ito na ang result ng kanyang rebondinghair. Ito na ang ating last na pagplantsa para masealed yung gamot na atin ilinagay sa kanyang hair. Lagi lang natin i-analyze manipis o makapal ang buhok, maliliit or malalaki ang strand niya. Lagi lang tayong magti-test strand ng hair para iwas putol, para hindi tayo mabackjob. Lagi natin aalagaan ang hair ng ating client. Bali, decade na rin or ilang taon na rin itong aking client na after 8 or 9 months, babalik na naman siya para magpaayos ng hair. Trusted natin tong client. Lagi itong bumabalik sa atin kapag gusto niya nang ipaayos ang kanyang buhok. Kaya naman, kailangan palagi natin iingatan ang buhok ng ating client. Shout out nga pala doon sa aking mga subscriber. Maraming salamat sa pagtitiwala. At asahan nyo na kapag mayroon akong gagawin na Na bago isi-share ko ulit sa inyo. At tandaan nyo na lang yung mga tips na sinasabi ko sa inyo palagi para balik-balikan nga tayo ng ating client. Kailangan natin ang ating client sa pang-araw-araw nating pangangailangan at kailangan wala silang reklamo sa mga ginagawa natin. Almost 20 years na rin ako sa trabahong to at ito ang aking trabaho, katulong ko ang aking asawa para makapagpatapos ako ng pag-aaral sa aking mga anak. Kaya naman aayusin natin lagi ang ating mga ginagawa. Dito na lang ako sa bahay. Mga ilang taon din ako sa labas nagtatrabaho, nagsiservice. Ngayon hindi na.